Talagang ikaw ang kasama ko. Ang dami sinasabi. Ang dami mong sinasabi. Ang mahalaga, kasama mo ako, kasama kita. <laughs> Sa tawa yan, ah. <laughs> Yan, bibigyan kita ng ito, bagong alaala. Ay, nako. Napakaganda.
<laughs> Sa inyo na po kayo magkain. Ayoko po.
Challenge to, oh. Sige ka, pag di mo kinain to, di ma-erase yung memory. Memory. Kain na.
Kayo naman po.
Okay, sabi. Meron ako yun.
Welcome to my channel, Don Pulubi Vlog.
Mas gusto ko talaga ikaw ang kasama ko. Ang dami mong sinasabi. Ang dami mong sinasabi. Ang mahalaga, kasama mo ako, kasama kita. <laughs> Sa tawa yan, ah. <laughs> Huwag may nuba rin, ah. Yan, ah. Yan, bibigyan kita ng ito, bagong alaala. Ay, nako. Napakaganda.
Sobra po.
Siyempre, meron pang kasunod dyan. May kakainin pa tayo. Ayan, grabe, oh. Dahil first time mo, dapat kompleto sa regalos.
<laughs> Sa inyo na po kayo magkain. Ayoko po.
Challenge to, oh. Sige ka, pag di mo kinain to, di ma-erase yung memory. Memory. Oh, sige na. Wala. Kain na. Bawal. <laughs> Bakit niluluwa? Ano, masarap? Ako na lang taga-subo mo. Hmm. Kumusta naman ang lasa? Masarap ba?
Masarap po.
<laughs> Sabi mo masarap. Pag masarap, dapat may kasunod pa.
Kayo naman po. <laughs>
Bakit sabi? Sa'yo na kayo na.
Hindi na. May naalala po ako dito, kayo po, wala.
First time mo dito, may naalala ka agad?
Napanood ko po, yung napanood.
Napanood mo? Ako, wala ko naalala. Ito, maalala ko. Gusto ko mag-TikTok ka dito.
<laughs> Dito po yun, oh, sa lugar na to.
Sa lugar na yan. Ano? Ano ba yun? Hindi ko alam eh. Hindi ko na alam.
Eh, <laughs> okay po.
Okay?
Hindi niyo naalala?
Hindi na. Okay na ako. Ang tagal na yun, nakalimutan ko na eh.
Pwede na!
Ikaw na lang nasa isip ko.
Ganda po ng ano, no?
Ha?
Ang ganda.
Mas gusto ko talagang ikaw ang isama dito. Hmm, may ingat. Nagkuha ko yung passport eh. Para, ay di pa pala.
Hindi, hindi man po ako nakakuha. <clears throat>
Hmm, sayang. Ang dami sinasabi. Ang dami sinasabi. Ang mahalaga, kasama mo ako, kasama kita. <laughs> Sa tawa yan ah. <laughs> Ano? Okay lang. Okay ka lang.
Opo.
Ba't di ka mapakali dyan?
Ang dami pong tao, nahiya na po ako.
Nahiya ka. Masanay ka na kasi. Ayan o, ganyan. <laughs> Diyan ka lang. Post ka naman ng maganda. Paano ko man alam yan?
Hindi po, nakakahiya na po. Ang daming tao.
Ha? Nahihiya ka sa akin?
Ang dami na pong tao. <laughs>
Bakit? Ako nga, di nahihiya sa'yo eh. Kinakahiya mo sarili mo. Bakit ganun? Dapat proud ka kasi ikaw yan eh. Maganda ka naman. Wala ka dapat ikahiya. Dapat inaano yan. Ipinagmamalaki. Ipinagmamalaki.
Sus, uh, bubula na naman ako. Kaya <laughs> hanggang dito po.
<laughs> Bakit di ka naniniwala sa akin?
<clears throat>
Hmm, sige na, magpicture na lang tayong dalawa. Para di ka mahiya. Oh. Sige, halika dito. Halika dito. Halika.
Ang bira.
<laughs> Oo.
Teka lang, magulo. Ito pa. Pares tayo naka-blue ah. Okay na? Ano pa? Ano pa?
<laughs> Okay na po yun.
Ano pa? Ayoko na.
Oo.
Okay na yan?
Opo.
Anong sasabihin?
Thank you po. <laughs>
Thank you po. Akin na po.
Okay na po.
Please. Hindi ka marunong makisuyo eh.
<laughs>
Dapat,
Akin na po, please. <laughs>
ano? Ano yan?
Thank you po, tito. <laughs> Thank you po.
Kumalma ka. Kalma lang, okay? Kalma lang. Huwag kang kabahan. Kalma. Gusto ko pag nandito ako, katabi mo, lagi ka lang ano.
Hmm.
Isipin mo parang normal lang. Parang wala lang, parang walang video. Okay?
<laughs>
Gusto ko komportable ka sa akin. Okay, maliwanag.
Sige po.
Pag wala namang camera, madaldal ka.